Tara, samahan nyo kami mag-aurora hunting.
Aurora, oh.
Ito ngayong gabi na napakalakas ng activity ng aurora.
Ayan, Aurora hunting tayo.
Kung makikita nyo nga ay sobrang colorful ng langit.
Vlog lang ako saglit. Ayan. Ayan, kitang-kita dito, te.
Pagka pinkish na greenish yung kulay.
Baka sa cellphone mo, te, pag yan sa harap.
Kaya super happy kami niyan dahil hindi naman laging ganyan kalakas yung aurora. Hindi naman laging ganyan yung kulay na makikita ng mga mata.
Yung peak niya. Grabe yung peak niya. Hindi pa siya yung ganun ka, ano, pero at least makikita mo na yung tingkad niya, no, te?
Grabe. And aurora, guys.
Wow.
Ayan. Naghahanap na nga kami dito ng pwedeng pagpwestuhan para makakuha ng magagandang litrato.
Ang ganda. Ayan, ang ganda ng Aurora, guys. Nandito kami ngayon sa, ano, papuntang Birdlings Flat. Ayan, makikita niyo sa ating view. Ay, anya. Hi! Ayan.
Wala ngayon dito si Daddy dahil naka-holiday sila sa work niya.
Grabe, ang ganda. Picture, picture din. Yan, ganda-ganda ng ating view. O, di ba? Ang ganda. Oh, po, Anya, ang ganda. Ang ganda.
Pero syempre, hindi rin papatalo ang ating daddy at ayan, sobrang ganda nga naman ng kanyang mga kuha.
Anya!
Nagutom after Aurora hunting, ayan. Nagkainan na.
Na?
Hmm. Let's eat.
Para makita si, si Anya Potts.
Oh yeah, please, a small one.
Anya! Hello, Anya! Seryoso na naman. Hmm.